Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Talagang makapal ang apog ng isang Bloom na to. Nung una, inamin niya na ayaw niya sa SB19 pero nagpost at sinabi niyang humingi siya ng tulong para ma-sold out ang tickets ng BINI. Humingi ng tulong sa A'TIN para ma-sold out pero sabi niya hindi niya gusto ang SB19. How come? Paano ba yun ganon? At heto pa, kini-question niya kung tumutulong ba ang SB19 sa mga nasalanta ng bagyo at lindol. Bakit kailangan ba talagang ibandera ang pagtulong ng SB19? Malay mo, nagbigay lang ng pera, fans ang SB19. Kailangan ba o requirements ang mga photo, videos na i-upload sa mga social media para malaman ng buong mundo ang pagtulong o kawanggawa ng A'TIN at ng SB19? Sekreto lamang yan at di na kailangan ipagmayabang sa mundo.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.